Hello mga kablaga, for today's video ay i-meet up tayo ngayon ni The Misadventure of Maverick Only. So ayan nga siya at nagbablog muna siya habang iniintay niya ako dahil may kinukuha ako sa aming stock room dahil nga meron siyang kailangan na item na ang hirap daw hanapin, sabi niya na collector item siya, and nandyan nga siya para mag-vlog at yan nga isasama daw niya ako pag-vlog. So ito na nga mga item, hinahanap niya nga yung mga iba't ibang laruan na mga rare. So andyan, habang iniintay niya nga ako ay panay ang vlog niya dito. So nandito po siya sa Star Wars, hinahanap niya yung iba't ibang klase ng ano, at yan nga nakita niya na. Start tayo.
So yun eh, si Joven. Okay, so hi Joven, how are you? Okay, so cut ko lang, babalik ako pag nandun na kami sa McFarlane. Okay guys, kasama na natin ang kanilang napakapoging sales dito sa Toys R Us, ha? Rockwell, wala iba kundi si Joven. Hi Joven, how are you?
Okay lang, sir.
Oh, yan. Actually, si Joven, eh, matagal ka na rito sa Rockwell, di ba?
Yes, sir.
Oo. For how many years na?
Almost 5 years.
Almost 5 years, okay. So si Joven kasi, siya ang ano ko dito, suki ko rito. Pinupuntahan ko kapag may hinahanap ako mga hype na toys at yung mga medyo rare na palabas, no? Eh, mabait naman si Joven kasi minsan may natitira <laughs> para sa akin, okay? So Joven, ang hawak mong line is McFarlane, right?
Yes, sir.
Oo. Ang distributor nito, syempre, boss mo, Banky.
Yes. Banky.
Banky Trading, di ba?
Banky Trading Inc.
Okay. And syempre, kaibigan mo rin si best friend natin na si Randy Man, di ba? Ng Toy Town, ng Glorieta.
Yes, ng Glorieta.
Okay. So, ayan, no. Ito ngayon yung mga dumating na mga... Ito ba yung bago natin, ano, Joel?
Yes po, sir.
Dito kaya. Para makita ka rin yan. So, ano yung mga bagong dumating natin line?
So, ito, sir, yung sa, ano nga, sa Trilogy, The Dark Knight.
Dark Knight. Oo.
Yan.
Yan. Actually, na nag-uusap tayo tungkol dyan, mga February pala tayo, no?
Bali, hindi siya
January, no? More or less, di ba?
February, sir.
Mga February, di ba?
Opo.
Tapos pre-order kayo that time.
Yes, sir.
Okay. So, ayun ang, ano, di ba? Bagong dating.
So, ito, may mga bagong dating kami dito, pero mostly hindi talaga siya nakompleto kasi,
Ah, hindi complete yung set.
yes, hindi siya nakompleto sa deliver namin.
Oo. Broken na. Okay. Ano pang bago dito? Itong Titan series, di ba?
And ito, yes, Titan series, bago rin yan.
Bago yan. Titan, yan. So, itong Titan si Nightwing, tsaka itong si Raven, di ba? Ito bang Joker na to? Bago rin ito?
And ito, yan, bago rin to.
Actually, sa review maganda yan eh.
Future States.
Oo.
Ah, Future States, bago rin to.
Oo. Future States, oo. Sa review, itong Batman na Joker na yan, ano yun eh. Medyo maganda review eh. Pero dito, hindi ko alam ba't hindi inuupakan ng mga kolektor eh. At ang pinakamagandang dumating sa lahat na nakatabi, ayan. Yun, di ba? Okay, ano yung mga dumating natin? Explain mo. Sige, Joel.
Ito, sa Arkham City, Si Joker, the Riddler, sorry.
Arkham City. Okay. Ah, si ano, Riddler. Ah, si Riddler, oo. Okay. Puro Riddler, oh.
Riddler. Yan, may 3 pieces na dumating.
3 pieces, ayan. So, pag naghanap kayo ng Riddler, meron dito.
Ayan, ito na yung hinihintay nyo guys.
Ayan, ang hinihintay nyo.
Ito, The Dark Knight Trilogy, Batman.
The Dark Knight. Batman Trilogy. Ayan, Batman. Nakita nyo. Ilan dumating na ito? Ano?
Ayan sir, dalawa lang.
Dalawa lang.
Yes.
Isipin mo sa buong Rockwell, dalawa lang ang dumating.
Yes sir.
Grabe. Okay. At tapos ano pa? Atong Earth 2.
Ito,
Earth 2 na Batman yan.
Arkham Knight, Earth 2.
Arkham Knight. Oh. Earth 2. Oh, ayan, meron din sa ano yan eh. Sa Toy Town yan.
Ito isang piraso lang.
Nandun ako. Isang piraso lang. Oh. Pero kasi medyo, yung costume niyan medyo hindi pa masyado sikat kasi nasa comics pa.
Yes.
Kaya hindi ko alam kung dadamputin ko rin. Pero definitely ito, sigurado to. Isipin mo, dalawa lang to, Joven.
Yes sir.
Dalawa lang dumating, no? Ganda. So, wala bang kumpletong dumating na set na ito? Wala eh, no?
Wala po. Wala tayong dumating na
Si ano ba, nagkaroon ka rin si Two-Face?
Two-Face meron.
Nagkaroon din. Oh, ilang piraso yun?
Isa lang.
Isa lang. Joker, wala.
Wala. Yung Joker talagang walang dumating na stock.
Oh, sa tingin ko parang Joker yata ang pinaka-rare eh, no?
Siguro sir.
Mahirap hanapin kasi parang halos wala lahat eh. Sa tingin mo ba mga Toy Kingdom o ibang Toys R Us na branches magkakaroon kayo?
Yan ang hindi ako sure kasi almost pag mga Toy Kingdom, hindi namin nakikita kung ano yung mga stocks nila.
Hindi nyo nakikita, oh. Tsaka,
Talagang pang Toys R Us lang talaga yung alam namin.
okay. Tsaka ano, di ba? Kasi itong mga Dark Knight na to, ito po, eh nung February, pre-order nyo to eh, no? So definitely, kaya siguro butaw-butaw na.
Yes.
Kasi nga, na ano na eh, nabayaran na nila yung pre-order.
Mga nakuha na ng pre-order siguro.
So, wala na. Kumbaga, reserve na, di ba? Dito ba sa Toys R Us, nagpe-pre-order din kayo?
Sa ibang siguro selected lang.
Sa Toys R Us o selected na branch?
Selected lang na ano na mga item yung mga pwede.
Pwede. Kasi sa Toy Town, definitely sigurado, di ba?
Yes.
Na pwede kayo mag-pre-order. Pero dito sa Toys R Us, hindi mo sigurado kung pwede pre-order, no?
Sa ibang item lang siguro kami nagpe-pre-order sir.
Sa ibang item.
Yung kumbaga
Ito bang Batman, nagkaroon kayo ng pre-order nito? Wala.
wala.
Parang wala eh, no? Kumbaga, kung ito lang dumating sa'yo, ito na lang talaga dadating.
Kung ano yung dumating sa amin, yun lang talaga yung mabibigay namin sa mga customer.
Oo. Oo. At hindi niyo natatanong, ito si Joven, titignan nyo ganito, na vlogger din to. Baka gusto mo sila imbitahin sa vlogs mo.
Ayun nga guys, bali nagba-vlog din ako po, more on patawa yung mga ginagawa ng vlog ko.
<laughs> Talaga? Okay.
Sana i-subscribe nyo ako si Vlog gags PH.
Vlog what?
Vlog gags PH.
Vlog Gags PH. Saan to? Sa YouTube tsaka sa Facebook?
YouTube and Facebook mo, meron po ako niyan.
YouTube and Facebook. O yan. So, support nyo, subscribe nyo, follow nyo si Joven sa vloggags.ph. Tama?
Yes po.
Okay. So, ano ba mga future na dadating sa atin ngayon, Joven? Yung ano, di ba? Yung The Flash movie.
Yung The Flash movie yan, paparating na siguro by
Oo.
By next week daw eh.
By next week, sabi nila.
Balita eh. Balita ko.
Pero di pa tayo sure kung magkakaroon tayo talaga tayo.
Ah, so hindi mo sure kung magkakaroon ka ng stocks dito sa Rockwell.
Yes.
Okay, kung sakali man ba malapit na rin sa Rockwell, pwede silang tumawag dito sa Rockwell.
Yes.
Itanong muna nila bago sila pumunta, katulad ng ginawa ko, di ba?
Yes. Tama, dapat itanong muna natin kung may stocks na ba kayo para hindi kayo hassle.
Oo.
Sayang pamasahe.
Oo, sayang talaga. Eh, yun. Thank you dito, Joven, ha. At buti may naabutan ako sa dalawa.
You're welcome.
Sipin mo, at least nadampot ko na. So, meron na akong tatlo. Kasi isa nakuha ko loose. Una-una ko nakakuha. Tapos nakakuha ko kay Randy ng isa.
Randy.
And then, isa, isa. Para at least, meron na akong dalawang naka-reserve, di ba? Na pwede kong itabi at pwede kong, pamana sa pamangkin ko pagdating ng panahon. Okay, so again, thank you, Joven, ha?
Welcome, sir.
Again, huwag niyong kalimutan yung kanyang vlog.
Yes.
Vlog Gags, okay, sa Facebook at sa YouTube.
YouTube.
Vlog Gags PH. Okay, so then again, I hope you enjoyed this video. You like it and you share it. So then again, this has been your friendly neighborhood friend, Hype Type Beast Maverick, only with Joven here. Vlog Gags, ha? And yes.
Black and Stay.
And syempre dito sa Rockwell Toys R Us. And we're out, mi amigo. Thank you, Joven.
Welcome, sir.
Salamat, salamat. Okay. What the fuck? Batman again. Oh.